Hello vlogs, magandang hapon guys. Ngayong hapon guys is uh, nandito pa ako sa site. Nag-ano po guys no, kasi nag, uh, nag naglilinya po sila diyan or nagpipila kasi may salary po ngayong hapon. So ang sobrang dami ang mga mga workers na nakapila diyan. So tingnan niyo sila mga tingnan niyo sila guys. Ang gulo-gulo ng linya kasi ang iba is hindi po naglilinya no. Yan ang dami. So time check pala tayo is five fifty-five ng hapon. So naghihintay pa po kami na matapos para makauwi na po sa aming villa. So kasi ang daming nga hapon na kasi sila nag-start ng paano pa pasahod mga four o'clock. So ang gulo-gulo, ang iba nagsisingit-singitan pa. So kaya nga ganyan po ang nangyari guys, hindi po madali. And also um, ang pasahod po nila is uh, hindi po na-arrange kasi uh, lima-limang tao. So buo ang pera, walang sukli. So sila nakasahod guys dito sa site na aming nilipatan, pero kami is wala kaming sahod kasi um, kalilipat lang namin dito. So hindi po included ang aming salary. Kaya nga uh, sobrang ano kami guys, sobrang ang mga kasamahan ko is medyo wala sa kondisyon kasi wala nga kaming sahod no sa aming uh, grupo or sa aming batch na naglipat dito sa Riyadh. So sana maayos nila para makuha na rin po namin ang sahod sa December. By the way, ang sahod pala namin ngayon guys is December no, ang aming sahod. So December ang sahod namin, kaya nga uh, nag-ano kami ngayon. Mag, ma- after sa after dito sa pila nila guys is mag-ano kami. Punta kami doon para mag-complain sa aming salary. So, yan lang. Magandang buhay. Thank you for watching.